Your Honor. Kami ang mag-implementor kasi sila yung mga officer kaharap ko ngayon, sila ang taga-gawa ng circular. Pero the truth is, ako number one ang nag-implement. Paano i-implement ang neutralization? Hindi nakapokus sa neutralization, kundi nakapokus kung sino ang target na illegal na hulihin ba or mamatay kasi yun na, may firefighting na ang nangyari. But not totally na nakalagay sa isip namin as non-commissioned officer na nasa field, nasa ground na yun patayin, patayin kasi neutralization, Your Honor, Mr. Chair. Kasi kami ang magharap sa korte kung sakali. Sundin. Maski hindi nalaban, patayin, patayin lang kasi neutralization, no. Kaya sinabi ko sa Quadcom Committee, Your Honor, Mr. Chair, na pwede. Sa lahat pwede. Possibility, as long as sa real trabaho, kung ano talaga yon ang harapin mo, Mr. Chair.
Mr. Chair,
Sige, Senator Bato de la Rosa will clarify the situation.
matanong ko na rin si yan. Meron kang sinabi, Colonel Espenido, na pwede. Pwede. Ano mo ibig mo sabihin doon sa pwede? Na pwedeng mamatay?
Lahat may possibility, Mr. Chair, Your Honor, kasi sa situation na nandyan, mang daming experience ko for my 28 years.
Yeah, pwede mamatay kung ano?
No. Kung lumaban, example,
Oh, yun mo, klaruhin mo. Klaruhin mo kasi you are living space of doubt eh. Na pwede, pwede pala, pwede.
pwede sa lahat. Yes, kung lumaban nga.
Pwede kung lumaban.
Yun nga sinabi ko, Mr.
Yun naman pala eh.
Chair.
Sige, thank you. Thank you, Mr. Chair. Salamat.
Mr. Chair.
Colonel, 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 ganito, okay. Kunyari, hindi neutralization yung word na ginamit. Ginamit, arrest, o ano. Pag lumaban, ganun pa rin, ending, tama?
Ganun pa rin, Mr. Chair, ganun pa rin.
So, okay, Senator Risa, you want to?
Salamat kay Mr. Chair. Related dun sa isang puntong binanggit ni Police Lieutenant Colonel Espenido, balik lang kay Attorney Diokno, may pattern naman po bang nakita yung flag related sa mga kaso di umano ng nanlaban? I mean, kapani-paniwala ba na lahat self-defense on the part of the law enforcer yung pagpatay sa mga ito na sinabing nanlaban?
Dalawa po yung nakita namin. Unang-una, sa Santa Ana Police Reports na naibigay sa amin, meron silang tinatawag sa PNP na information report. Ito yung report na doon nila nilalagay yung mga information about the suspect galing sa mga informant nila. At this is used pre-operation. Sa mga information reports na nakita namin, nandun na yung salitang immediate apprehension and neutralization of that particular suspect. Second, yung pangalan nila ay sa maraming kaso ay nasa listahan din ng drug watch list.
for that particular area. And then later on, pagka nag-operate na ang police doon, meron silang report na nanlaban kaya napatay. Nung curious kami po noon, kinompare namin pati yung language, yung mismong wording ng iba't ibang mga police report tungkol sa nanlaban. At yung isang very striking sa amin ay halos identical yung ginamit na salita. Kumbaga parang cut and paste yung mga ginamit na salita. I can provide the committee with copies of these police reports.
Please do, Attorney Chel. Salamat kaayo,
Yes, Your Honor.
Kung pwede, more than just providing us with a copy, ano, Attorney Diokno, if you can, <clears throat> parang give us a parang memorandum or position paper na inorganize mo na yung observations mo
Mr. Chair.
Yes, Mr. Chair.
doon para you direct our attention to what you have noticed.
Yes, sir.
Ito, Colonel Espenido.
Mr. Chair, just to respond to the pattern of Senator Risa.
Sige, Father, go.
Once again, going back to our documents, listening to the narratives of the families, wala po. From the 312 that we have, no one fought back. Ulitin ko po, wala po nanlaban sa kanila. Salamat po.
Sige po.
Salamat, Father Flavie.
Ito, yes, go ahead.
Mr. Chair, if I may, habang on deck si Father Flavie, and mamaya itatanong ko rin kay Attorney Chel. Father, tama po ba na sedition cases were filed against you? Kasi kaugnay po ito ng banta na hinaharap, hindi lang ng people on the ground, pero yung mga gustong magdepensa sa mga EJK families.
Yes po, Mr. Chair, Senator Risa.
Salamat, Father. For the record, Mr. Chair. Mr. Chair, if I may ask a similar question kay Attorney Diokno, kay Attorney Chel. Salamat kaayo, Mr. Chair. So, Attorney Chel, could you describe briefly how was it to be an opponent of the war on drugs during its peak? Anong klaseng mga hamon ang hinaharap ng mga human rights advocates? Kasama na po yung galing sa legal community.
Ako po ay naging, sabihin na lang natin, biktima ng isang late night speech ng dating Pangulo na paulit-ulit niya akong personal na nilalait at I found it very offensive because it had nothing to do with the work I was doing. But of course, Pangulo po siya, gusto niya magsalita ng ganun, hindi ko siya mapipigilan. Aside from that, there were definitely dangers involved in assisting victims of the EJKs. Wala naman pong mga direct threats, pero minsan ay napapansin namin na merong mga lumilibot-libot at lalong-lalo na pag kinakausap namin ang mga testigo at biktima ng EJK survivors ay very security conscious kami dahil alam namin yung dangers nun. Naalala ko rin, Senator Risa, yung sa kaso nila Kian, na yung mga witnesses po ay nandun sa kay Bishop Ambo At may pagtatangka na kunin sila ng pulis. Mabuti na lang may mga media na andon at nung naibalita na may ganun nga ay hindi na tinuloy.
Salamat, Attorney Diokno. Salamat kay Mr. Chair. And I believe, speaking of dangers, we also have here today as resource persons, former Senator Leila De Lima and former Mayor Jed Mabilog. Perhaps at the proper time, Mr.
Okay.
Chair, we could also hear them.
No, I'll give them time na, Mayor Mabilog and Leila, if they want to give some opening statement.
Salamat kaayo, Mr. Chair.
But after this question of mine to Colonel Espenido. Colonel, isa pa, sa one question. Sa ilang years ka sa police?
28, Your Honor, Mr. Chair.
Grabe yung mga operations mo, high profile, di ba?
Yes, Mr. Chair.
Parojinog, ikaw?
Yes, Mr. Chair.
Yung early morning raid sa bahay?
Yes, Mr. Chair.
Ilan patay doon?
Ang patay, Simultaneous yun sa area sa 6 search warrant, 16, Your Honor, Mr.
Yeah, ilan? 16.
Chair.
Okay, basta operative yan, general, mga operative. Okay. Sa entire 28 career mo, 28 years career mo sa police, ikaw ba'y nakatanggap ng instruction, whether in writing or sa pananalita, na ginamit ang word na neutralization bilang code na patayin mo?
Sa pagtanda ko, Your Honor, Mr. Chair, wala akong specific nga sabihan na i-neutralize. Huli ay yung arrest, marami.
Kaya nga, okay.
Arestuhin, oh.
So, ikaw ba yung nasabihan na arrest pero code word yun na patayin mo?
Hindi, Mr.
Hindi.
Chair.
Ikaw ba yung nagamitan ng ibang word na code word sa na patayin mo?
Wala. May isa, Your Honor, Mr. Chair, yung trabahoin.
Okay.
Ay, patrabaho yung ganon. Pero
Anong basa mo nun? Anong intindi mo dun sa trabahuin mo?
the result din, Mr. Chair, hulihin, yun lang talaga palagi ang
Pero anong ending ng specific na trinabaho mo? Napatay o nahuli?
nahuli. Nahuli yon, Mr.
Nahuli?
Chair. Nahuli.
Maalala mo pa pangalan, anong kanino, sino yung subject matter ng trabahuin mo na nahuli, ang ending ay nahuli din? Sino?
Mayor ng Gandara, Samar, Mr. Chair, with the person of Mayor Cabuños, at saka may apat niya na security na police na warranted.
Anong year yun? More or less? Month?
2000, 2011, 2010, 11, Your Honor, Mr. Chair.
Yung pagtatanong ko sa iyo, yung pang-credibility questions na po ito kasi hindi naman, drug war ba yan?